Wala nang mamamatay sa war on drugs sa Pilipinas. Yan ang buong pagmamalaking inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay ng kanyang inspeksyon sa sinasabing pinakamalaking halaga ng nasabat na iligal na droga sa bansa kahapon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
That this is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta't inoperate natin ng dahan-dahan.
Yan ang ipinunto ni Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng pag-iinspeksyon sa halos 2 toneladang nakumpiskang shabu sa Batangas kahapon na nasa 13.3 billion pesos ang halaga. Ito na ang pinakamalaking shipment na nasabat ng pamahalaan. Giit ng Pangulo, maaaring mailunsad ang laban kontra droga ng walang karahasan. Pagtugis daw sa mga sindikato ang dapat tutukan.
Kailangan talaga kayod. We have to operate, we have to gather intelligence, we have to coordinate with Interpol, we have to coordinate with intelligence and drug agencies of other countries around, of ASEAN, of Asia, kung saan man nanggagaling. Because this is an international crime.
Titiyakin daw nila na mahihirapan ang mga ito na maipasok ang illegal shipment sa Pilipinas. Nanindigan naman si PBBM na hindi magbabago ang strategy ng administrasyon pagdating sa pagsugpo ng kalakalan ng illegal na droga.
So it is the most successful approach to the drug war so far. So why will we change it? We won't change it. We'll continue to do what we are doing.
Maaalalang sa kanyang SONA noong nakaraang taon, sinabi ng Pangulo na magkakaroon ng bagong mukha ang drug war sa bansa. Sesentro raw yan sa rehabilitasyon at community-based treatment. Taliwas ito sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumutok sa enforcement o pagtugis sa mga drug pusher at user sa mga komunidad. Sa pagtatapos ng kanyang 6 na taon na panunungkulan noong 2022, umabot sa higit 6,000 ang nasawi sa mga anti-illegal drug operations batay sa ulat ng PDEA. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.